Alam mo, after 3 years, eto na oh. Nakakamit ko na first time <laughs> buong buhay ko, first sahod ko.
Hi mga kasawi, andito ang inyong adviser at may ibabalita ko sa inyo na sobrang saya ng inyong adviser ngayong araw. Hindi ko maipaliwanag kung gaano ako kasaya ngayong araw. Alam mo kung bakit mga kasawi? Kasi nakamit ko na ang first ever na payout ko mga kasawi. After 3 years na pagbablog, ayan, up and down. Ang dami kong pinagdaanan mga kasawi. Alam mo tong pagbablog ko, sa totoo lang, sobrang meaningful. Kasi dumating ako sa yugto ng buhay ko, naikwento ko na rin naman sa inyo kung paano ako nagsimula 2021. So, sabi ko nga, ayokong humarap sa camera, sobrang mahiyain ko. Ayokong gumawa ng content, hindi naman kasi ako magaling talaga. At higit sa lahat, hindi naman ako kasing gagaling ng mga ibang malalaking vlogger, mga kasawi. Siyempre, andun umaasa pa rin ang inyong adviser na kahit pampalipas oras ko to, yung nawawala yung stress ko dahil sa pagbablog nito. Pero siyempre, umaasa din naman ako na nakikita din naman tayo someday. Pero kagaya ng iba, sobrang dami kong pinaghirapan mga kasawi sa vlog ko na to, sa page na ito. Kasi yung iba, kahit ang unti ng followers nila, nakapag-payout na sila. Pero sa akin, ang daming, sobrang daming pinagdaanan ko yung page na ito, kung paano ko nakamit tong first payout ko na to. Umiiyak ako kasi sobrang meaningful para sa akin to mga kasawi. Dahil sa after 3 years, sabi ko nga sa inyo, tuwing nanonood kayo sa akin, tuwang-tuwa kayo sa akin sa mga advice ko, hindi nyo alam na sobrang tuwang-tuwa ang inyong adviser sa inyo. Kasi sobrang sinusuportahan nyo ako, hindi ko man kayo kakilala lahat sa dami ninyo. 'Di ba hanggat kaya akong mag-reply, nagre-reply ako sa inyong lahat. Pero nagpapasalamat ako sa inyo mga kasawi kasi nang dahil sa inyo, nandito ako. Kasi hindi naman ako mapupunta dito na maging adviser ninyo, kundi dahil sa inyo. Kayo ang lumagay sa akin dito para maging paano maging adviser mga pusong sawi. Siyempre lahat ng vlogger umaasa. Siyempre bakit ka ba magbablog kung hindi ka asa na alam mo someday na magbubungan lahat? Hindi ka magbablog kung hindi ka umaasang kikita ka, diba? Siyempre lahat tayo gagawa ng paraan kung paano magkaroon ng financial. Siyempre bilang single mom, napakahirap ang financial. Kasi siyempre isa lang ako bumubuhay sa dalawa kong anak.
Ito yung naging aliwan ko, ang pagbablog, nawala lahat ng stress ko at naibigay ko sa inyo kung ano yung gusto ninyong marating, gusto ninyong advice, ayan. Sobra akong natutuwa mga kasawi kasi after 3 years, hindi man malaki yung payout ng adviser niyo pero sobrang thankful ako kasi andito na yung pinaghirapan ko. Akala ninyo kahit ang dami kong followers, kumikita na ako, hindi eh. Kasi dahil nagkaroon kasi ako ng problema sa payout ko, fill up ko, so nagkaroon ng problema, nagkaroon ng ang daming aberya, ando na yung nawala yung followers ko dahil na-scam ako, nagkaroon ako ng pagkakamali dahil nag-change nga ako ng name, naikwento ko rin sa inyo dati. Tapos di ko alam kapag ka once na nag-change ka ng name, mawawala yung lahat ng videos mo, mawawala rin yung followers mo, at mawawala lahat ng views mo mga kasawi. Back to zero ka. And then alam mo ba dati, kung iisipin ko, sabi ko nga sa inyo, ayoko na mag-vlog. Kasi sabi ko nga, sa dami kong pinagdaanan mga kasawi, from the start, andun yung suko na ako. Sabi ko nga, ang dami kong hirap na pinagdadaanan. Sumali ako sa PBB, hindi man pinalad yung advisor, pero hanggang pang-anim ako doon. Hindi man ako nakapasok. Lahat ng racket na pinasukan ko yan. For example, mga kasi, sumali ako sa mga extraordinaryo, sa PIE, Galingan, ayan. Nag-champion naman ang inyong advisor. Diba? Lahat ginawa ko kung paano ako makilala. Nakakatuwa kasi hindi pala ako doon para doon, kundi dito pala ako para sa vlogger. Kasi nung una sabi ko nga eh, sobrang mahiyain ako. Ayoko humarap sa camera kasi nahihiya ako eh. Hanggang isang araw na sabi ko nga, ano kaya yung pwede kong gawin na hindi ako nalulungkot para mas mabilis ako makamove on. Yung hindi ako nag-iisip. Eto na. Gumawa ako ng related sa buhay ko na page ko na adviser ng mga pusong sawi. Mga kasawi. Eto na nga. Gumawa ako ng content na base sa buhay ko. Lahat, first time, nawalan ako ng asawa. Na-scam ako. Nanakawan ako mga kasawi. Alam mo yung type na suko na ako, ayoko na.
Kasi sabi ko nga sa sarili ko, sobrang pagod na pagod na pagod na ako. Pero lumalaban ako kasi para sa mga anak ko, mga kasawi. Lumalaban ako para sa kanila. Sabi ko nga sa inyo minsan, ikwento ko, diba? Gusto ko nang bumigay. Gusto ko na mawala para takasan yung problema na hinaharap ko kasi napakahirap maging single mom dahil mag-isa ka lang. Diba? Ayoko madungisan yung pagkatao ko. Ayoko yung sabihin nila na porket single mom ka, hindi ka matino.
Alam mo ba mga kasawi, ang hirap. Promise. Kahit anong hirap ko pero never akong gumawa ng masama. Dasal ako ng dasal sa Panginoon. Kay God. Sorry mga. Lahat gagawin ko para sa mga anak ko. Thankful ako kasi andyan yung mga kapatid ko na tumutulong sa akin. Lalo kapag ka out of financial ako, nandyan sila para sa akin. Hindi nila ako pinababayaan kasi gusto ko matino ako bilang single mom. Hindi naman sa ginajudge ko yung ibang single mom na ano, ayoko yung iba't ibang lalaki, yung para lang mabuhay mo yung anak mo, manlalalaki ka. After nun, manlalaki ka ulit. Ayoko kasi ng ganun mga kasawi kasi gusto ko matino ako, nakikita na anak ko kahit na wala akong asawa. Gusto ko lumaki sila na nakikita nila ako na lumalaban ako sa hirap at ginhawa. Ayoko na makita ng anak ko na iba't ibang lalaki. Ayoko yun mga kasawi. Kahit hanggat kaya ko lahat ginawa ko mag-vlog kahit na ayoko humarap ng camera. Kasi nga, someday sabi ko, magbubunga din lahat ng to. This is it. After 3 years mga kasawi. Hindi man ganito kalaki yung payout ko mga kasawi, pero sobrang proud ako sa sarili ko. Kasi
hindi man ganun kalaki yung kinita ko kasawi, pero napaka-memorable to sa akin. Kasi pinaghirapan ko to. Nang dahil sa inyo to mga kasawi, sa tulong ninyo, kayo yung naglagay nito para sa akin. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Sa mga fans ko, sa top fans ko, sa sobrang share, comment at pag-read at panonood ng video niyo mga kasawi. Sobrang thank you.
Alam nyo ba, tuwing nakikita ko kayo, na nagko-comment kayo, sobrang saya nyo kasi na-advise ko kayo. Saya sa inyo kapag nagre-reply ako, mas lalo ako makakasawi. Kasi yun lang yung maibibigay ko sa inyo, yung pagre-reply. Kasi wala naman akong kinikita talaga sa pagbablog ko. <laughs> Ang dami kong followers, ang dami kong views, pero wala rin naman akong pinipayout kasi nagkakaroon ng problema yung fill up ko. May isang tao na tumulong sa akin sa Ordinary Man. Siya yun unang tao na nagtiyagang tumulong sa akin. Kung paano mag-payout mga kasawi. Sobrang saya ko kasi hindi siya nagsawa na tulungan ako sa pag-payout at sa pag-apila nito mga kasawi. So ito na, nalipat na sa pangalan ko mga kasawi. So ito na nga, first payout ko na. Sabi ko nga, yung first payout ko, sobrang liit nito mga kasawi na kumpara sa ibang vlog. Kasi 7,000 lang naman yun. Pero binigay ko to sa mga kapatid ko. Lahat binigyan ko sila. <laughs> Natira sa akin 500. Pero masaya ako kasi na-share ko yun eh. Kasi proud sila sa akin. Proud na proud sila sa akin kasi may kapatid na daw silang certified vlogger. Bukod sa inyo na proud kayo sa akin, bukod sa inyo na sumusuporta kayo sa akin, tuwang-tuwa ako kasi andyan yung mga kapatid ko na nagsusuporta sa akin na kaya ko rin balang araw. Nasisikat din ako balang araw, kaya eto na ako. Sobrang thankful ako kasi nandyan yung family ko na talagang todo support sa akin. Na kahit lagi na sinasabi na kaya mo yan. Balang araw, darating din ang pagkakataon na para sa inyo, para sa'yo. Yung mga anak mo na andyan o para sa'yo. Kaya ito, sobrang saya ko mga kasawi na binahagi ko sa inyo na sobrang pakiramdam na yung pinaghihirapan mo. Kahit maliit man ito, pero para sa akin, sobrang laki na nun para sa akin kasi nga, pinaghirapan ko to. Ang sarap sa pakiramdam. Yun ang pinaghihirapan mo ay inaani mo na ngayon mga kasawi. At syempre, hindi ko yun magagawa no, kundi dahil sa inyo, ng mga top fans ko, ng mga followers ko, at higit sa lahat, sa mga nanonood ng mga vlog ko. Sobrang thank you kasi ang laki ng tulong nito para sa akin, para sa amin ng mga bata.
Kaya sobrang saya ko mga kasawi. Hayaan nyo, babawi ako sa inyo sa next payout ko. Magpaparapol ako. Maliit man yung ibibigay ko pero okay lang. At least masaya ako na may share ko yun sa inyo lahat. Kasi sobrang thankful ako kasi naandyan kayo para sa akin. Hindi kayo nagsasawang manood ng vlogs ko. Hindi kayo nagsasawang supportahan ako. Hindi kayo nagsasawang mag-share at mag-comment. Sobrang thankful ako. Masaya kayo na nagre-reply ako pero mas masaya ako kasi nga tinatangkilik nyo ako eh. Tinatangkilik nyo lahat ng mga vlogs ko. Thankful ako sa masaya kayo kapag nag-a-advise ako sa inyo pero mas masaya yung pakiramdam na naandyan kayo para sa akin. Sobrang saya ako mga kasawi. Kasi sa dami ko pinagdaanan pero eto na oh. Nasabi ko ng sarili ko na legit vlogger na ako kasi this is it. Nagsimula ako sa isang followers. Dream ko maging 10 followers. 1,000 followers, 20. Pangarap ko dati kahit hanggang 50,000 lang na followers, okay na ako. Pero hindi ko alam, umabot na ako maging 100,000 na. Hindi ko sukat akalain yan mga kasawi. Sobrang thankful ako. Grabe. Dahil sa pinamalas niyo sa akin. Dahil sa pagmamahal niyo sa inyong advisor. Kaya sobrang thank you po. Makakaasa kayo na hindi magbabago ang inyong advisor. Andito lang ako para maghatid sa inyo ng content araw-araw. Sobrang thank you kasi sinusuportahan niyo ako sa lahat ng to. Para sa inyo to. Dahil dito ako sa mga naging advice ako dahil sa inyo to mga kasawi. Sobrang thank you kasi nakilala ko bilang advisor dahil sa inyo to. Sobrang thank you. Kasi hindi kayo nagsasawa sa akin. Hindi kayo nagsasawang suportahan ako. Thank you kasi nandiyan kayo na nagmamahal sa akin. Hindi man ako sinuwerte sa love life ko. At least marami kayo nagmamahal sa akin, di ba? Naandyan kayo para sa akin. At nagpapasalamat ako sa mga anak ko na naandyan sila sa akin sa pagmamahal, sa kapatid ko, sa mga magulang ko. Sobrang thank you, mga kasawi. At syempre, naandyan kayo para sa akin. Sobrang thank you, thank you. Sobra po. Yun lang yung masabi ko mga kasawi. Kapag may pangarap ka, huwag kang titigil, huwag kang isusuko. Ilaban mo kasi balang araw darating yung para sa'yo.
Darating yung para sa'yo. Kasi lahat tayo may kanya-kanya. Kung hindi man kayo para sa vlog, pero may tamang direksyon para sa inyo, kaya huwag kayong mawala ng pag-asa kasi lahat tayo meron sa tamang panahon. <laughs> Thank you mga kasawi. Pasensya na kayo sa inyong adviser. <laughs> Kita-kits tayo next month sa pag-live ko para mamigay ako ng parapol mga kasi pagpasensya niya. Pagpasensya niyo na akong kaunti kasi at least naibahagi ko yun sa inyo yung blessing na dumarating sa akin. Maraming salamat. Mahal na mahal kayo ng inyong adviser. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin.